Ayan. Mmm, tamis. Yung sabunga, oh Sinong may gusto? <laughs> Sinong may gusto? Wala na. Eh. PM sa may gusto. <laughs> Mwah. Balatan kasi yung sayo. Uh, Dito uh, na lang naku. Ay! Natin nagpay. <laughs> nahulog. Tama na, Pit. Nahulog na. <laughs> Manga. Oh pala kayong mangga o oh. minog sa puno ito, ito green pa ayan minog sa puno oh hi manatin hmm hmm tamis ano ba yan, Pate? Hindi, <laughs> kumakain na. Isa. Hmm? hmm? Tamis. Hmm? Mama, mama! Mama. Oo, kawain ka lang dyan. Hahaha. <laughs> Ayaw <laughs> sila mag-harvest. <laughs> mm, Hinog sa puno. Mm. Ang tamis. Ay, <laughs> tsura mo. Tsura ng ako Opo. Vlog ka din, pet. O, oh, ganyan ay eh, tsura niya. Ang Tamis. Yes. Sedin dau. Yami. Tamis. Nak kikagat lid sia Yami. Tamis. Bye! Thank you for watching. God bless everyone. Please subscribe and follow for more. Bye! Ganon.